Noong Enero taong 1703, ito ang panahon kung saan nalalapit ng ipagdiwang ng Japan ang isang siglong pamumuno ng mga Tokugawa, isang insidente ang naganap na maaring maging sanhi ng problema ng buong sistema nito. Isang grupo ng mga samurai ang muling lumabas mula sa ilang taong pagtatago at paghihintay upang patayin ang lalaking responsable sa pagkamatay ng kanilang panginoon. Dahil na rin sa kanilang sinumpaang pangako ng paghihiganti, malalagay ang Tokugawa sa isang mahirap na sitwasyon. 2 taon bago mangyari ito, ang Japan ay nagtatamasa ng kapayapaan at kasaganahan pagkatapos ng maraming taon ng pagdanak ng dugo at kaguluhan. Pagkatapos buuin ang pagkakaisa ng Japan, tinapos ng Tokugawa ang walang hanggang digmaan. Ang Tokugawa shogunate, kilala rin bilang Edo shogunate, ay ang pamahalaang militar ng Japan noong panahon ng Edo mula 1603 hanggang 1868. Bagaman nanatili ang bansa sa ilalim ng diktaduryang militar, ang shogun at ang mga samurai pa rin ang naghahari sa mga mangangalakal, alagad, at magsasaka. Ang kapayapaan ay naging sanhi upang maging makapangyarihan ang mga mandirigma. Lumago ang isang kosmopolitanong kultura sa kabisera ng Edo, Tokyo, habang umuunlad ang ekonomiya. Kasabay ng kanilang kasaganahan, nagaganap din ang walang hanggang mga seremonya at mga pagbisita ng Tokugawa, kung kaya't inatasan si Asano Naganori, ang batang Panginoon, na makipagkaibigan sa mga emisaryo sa Edo na galing mula sa Kyoto. At bilang bahagi ng mga paghahanda, inutusan si Kira Yoshinaka, isa sa mga mataas na opisyal ng shogun at kilala sa kasaysayan bilang Yoshihisa. Naturuan si Asano Naganori ng mga dapat gawin. Ngunit ang dalawang lalaki ay tila hindi magkasundo, at inaasahan ni Kira ang malalaking suhol mula kay Asano, kahit tungkulin niya na turuan ito. Ayon kay Stephen Turnbull, isang dalubhasa sa kasaysayan ng Hapon, sina Asano at Kira ay samurai na galing sa magkaibang lahi. Namana ni Asano ang kanyang posisyon sa edad na 8 taon pa lamang. Si Asano ay 34 anyos ng Ako domain, matalino at mahigpit na pinuno ngunit mas mas gusto ang kaligayahan kaysa sa seryosong gawain ng pamahalaan. Sinasabi rin na walang ipinakikita si Asano na kasanayan sa panitikan o militar. Si Kira naman ay miyembro ng eksklusibong grupo ng mga matataas na pamilya, na responsable sa pangangasiwa sa mga seremonya para sa usapin ng Tokugawa. Ang 60 anyos na si Kira ay naglingkod sa sunod-sunod na mga shogun, bilang lubos na mapagkakatiwalaang Panginoon ng seremonyal ng korte, sa loob ng 4 na dekada. Kung kaya't siya ang napili upang turuan ng isang batang daimyo ng mga dapat gawin sa seremonya. Pero para kay Asano ang seremonya ng korte ay hindi gaanong kawili-wili, ngunit dahil hindi niya pa alam ang mga dapat gawin sa mga pagdiriwang, kinakailangan siyang turuan ng etiquette ng isang matanda, masakit magsalita at isang maselang guro. Dito masusubukan ang limitasyon ng kanilang pasensya. Noong ika-21 ng Abril taong 1701, Sa gitna ng pagtatalo ni Kira at Asano sa Corridor of Pines ng Edo Castle, maaaring nakapagbitaw si Kira ng hindi magagandang salita tungkol sa pinagmulan ni Asano. At dahil sa kanyang kalabisan, nagalit si Asano at kinuha ang kanyang wakizashi o maikling espada, ang tanging uri ng espada na pinapayagan sa palasyo. Ito ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng sugat ang mukha ni Kira. Bagaman ang sugat ay maliit lamang, agad namang inawat ng mga gwardya ang dalawa. Ang paggamit ng sandata sa loob ng palasyo ng shogun ay isang kasalanan na may parusang kamatayan anuman ang dahilan nito. Si Asano ay nakagawa ng isang nakamamatay na pagkakamali. Ang pag-atake ay naganap sa bandang tanghali, at siya ay inaresto noong 1 p.m. at noong 4 p.m. ay inutusan siyang magpakamatay sa pamamagitan ng ritualistic belly cutting, na kilala bilang seppuku. Nang sumapit ang alas 6 ng gabi, kinitil ni Asano ang kanyang sariling buhay. Matapos nito, kinuha sa kanya ang lahat ng kanyang mga ari-arian at lupain. Ang kanyang mga tagasunod ay ginawang rōnin, na ang ibig sabihin ay samurai na walang Panginoon. Maaring dahil sa pagkamatay ng kanyang amo, o dahil sa tapos na ang kanyang trabaho o legal na pribilehiyo. Ang ilan sa mga samurai na walang Panginoon ay nagiging monghe, mangangalakal at ang iba naman ay nagpapalaboy-laboy bilang mga bandido. Ngunit sa mga nakaraang panahon, mayroong mga samurai na sinunsundan ang kanyang Panginoon hanggang sa kamatayan, isang kasanayan na kilala bilang junshi. Nang matalo sa laban ng angkan ng Hojo noong 1333, 6,000 tagasunod ang sinasabing nagpakamatay. Itinuring ito bilang isang pag-aaksaya ng buhay at mahigpit na ipinagbawal ito ng Tokugawa noong 1663, kung kaya't noong nagsagawa ng junshi ang tagasunod na si Okudaira Tadamasa, bilang parusa ipinatapon ang dalawang anak niya at mga kamag-anak. Gayunpaman, para sa 47 Ronin, meron pang isang marangal na gawain ang maaari nilang gawin para sa kanilang Panginoon. Ito ay ang katakiuchi na ang ibig sabihin ay paghihiganti. Ang unang kaso ng katakiuchi sa panahon ng Edo ay noong 1634, sa pagitan ni Watanabe Kazuma at Kawai Matagoro. Si Matagoro ang pumatay sa ama ni Kazuma. Kung kaya't sinamahan siya ng kanyang bayaw at dalawa pang batang samurai, na tugisin si Matagoro, at higit sa 20 niyang mga kamag-anak ang nadamay sa isang liblib na lugar sa lalawigan ng Iga. Nagtagumpay ang maliit na pangkat ni Kazuma laban sa kanilang mga kalaban at pinatay si Matagoro. At noong nabalitaan ni Oishi Yoshio, isa sa miyembro ng 47 Ronin, ang pagkamatay ng kanilang amo, isinara niya ang kastilyo ayon sa utos, at ibinigay ang mga susi sa bagong Panginoon na itinalaga ng shōgunate.
Kahit tinupad ni Oishi ang utos ng shogun, mayroon siyang mas malaking tungkulin na dapat gampanan. Nais nilang ipaghiganti ang pang-aabuso sa kanilang Panginoong Asano, kahit alam nilang ang maaring kapalit nito ay ang kanilang buhay. At sinimulan nila ito sa pagpaplano kung paano nila susurpresahin ang pag-atake sa kanilang kalaban. Isa sa unang plano ay alisin ang anumang paghihinala ng kanilang mga kaaway, dahil alam nilang nagpapadala si Kira ng mga spy upang manmanan ang kanilang grupo. Nagdagdag rin siya ng mga gwardya at naghigpit ng seguridad dahil sa nangyari, kung kaya't ang ilan sa kanila ay nagpanggap bilang mangangalakal at monghe. Ginampanan naman ni Oishi ang papel ng isang tipikal na tinakwil na samurai, na umiinom sa mga bar ng Kyoto. Sa panlabas ay tila isinuko na niya ang lahat. Nakipaghiwalay pa siya sa kanyang asawa at itinakwil ang ilan sa kanyang mga anak, ngunit ang totoong dahilan ay upang ilayo ang kanyang pamilya sa kapahamakan na magiging dahilan ng kanilang paghihiganti sa hinaharap. Pinagbigay alam ng mga spy ni Kira ang kalagayan ng mga dating tauhan ni Asano kung kaya't nakampante siya na walang masamang balak ang mga ito sa kanya. Dahan-dahan, ang 47 Ronin ay nagkita-kita sa Edo. Ang isa ay nagpakasal sa anak na babae ng lalaking nagtayo ng bahay ni Kira, at sa kalaunan nakuha nila ang blueprint ng kastilyo na kanilang aatakihin, at dahil dito nalaman nila ang pasikot-sikot ng kastilyo at nakabuo ng plano kung ano ang mga dapat gawin. Ang iba naman ay lihim na nagpasok ng mga sandata sa Edo. Pagkatapos ng 2 taong paghihintay, sa panahon ng taglamig, at kadiliman ng gabi na sinabayan ng pag-ulan ng nyebe, ang mga assassin ay naglunsad ng isang pagsalakay sa kastilyo ni Kira. Bago ito si Oishi ay nagbigay pa ng isang pahayag, ang pagkapuot natin sa sinumpaang kaaway ng ating Panginoon ay tulad nitong nakatambak na puting nyebe. Ngayong gabi ay aatake kami upang ipaghiganti ang aming Panginoon. Kinakailangan natin ng sapat na puwersa upang ilipat ang isang bundok. Ang dalisay na nyebe ay mag-aalis sa ating mga kahihiyan at magpapatahimik sa ating mga sinisigaw. Magkasabay nilang inatake ang likuran at harapang pinto ng kastilyo. Ang unang grupo ay pinangunahan ni Oishi Yoshio na aatake mula sa harapang pinto at ang pangalawang grupo naman ay kinabibilangan ng kanyang anak na si Oishi Chikara, sila ang papasok mula sa likod. Ang mga samurai ay umakyat sa mga dingding gamit ang mga hagdan, matapos nito hiniling nila sa mga nakapaligid sa kastilyo na huwag makialam, ang kanilang paghihiganti ay nakatuon lamang sa isang tao. At iniwan nila ang mga archer sa likuran upang patayin ang sinumang magtatangkang manggialam. At maingat nilang inilagay ang mga bakal na magsisilbing harang sa mga pinto ng mahabang barracks na tinitirhan ng karamihan sa mga sundalo ni Kira, dahilan kung bakit iilan na lamang ang mga samurai sa mansyon na kanilang kakaharapin. Ang ilan sa mga tauhan ni Oishi ay itinalaga upang siguruhin na hindi madadamay ang mga kapitbahay at mga katulong ng kastilyo, at nagbigay ng anunsyo na ang mga samurai ay may marangal na gawain at walang kailangang masaktan na hindi kasali sa labanan.
Habang pinapalo ni Oishi ang kanyang tambol, siya at ang kanyang mga tauhan ay pumasok sa mansyon, na naging hudyat sa simula ng malagim na pakikipaglaban sa magigiting na tagapagtanggol ni Kira. Nang matapos ang pakikipaglaban, wala sa 47 na Ronin ang malubhang nasaktan. Habang ang mga tauhan ni Kira ay magiting na nakipaglaban hanggang sa kamatayan. 17 sa mga tauhan ang napatay at 22 ang nasugatan, at si Kira mismo ay tumakas sa pamamagitan ng isang tagong pinto, at agad siyang hinanap ni Oishi at ng kanyang grupo. Nang maabutan nila ang isang patakas na kalaban, nagawa pa nitong umatake gamit ang isang punyal, ngunit madaling nakuha sa kanya ito. Tumanggi siyang sabihin ang kanyang pangalan, ngunit nakumpirma ni Oishi na ito ay si Kira dahil sa peklat nito sa mukha na gawa ng kanyang amo. Agad na nagtipon ng 47 Ronin, lumuhad si Oishi bilang pagbibigay galang at mahinahon na nakipag-usap, at matapos sabihin ang dahilan ng kanilang pag-atake. Agad siyang inalok ni Oishi ng pagkakataong pagbayaran ng kanyang kasalanan, sa pamamagitan ng pagsasagawa ng seppuku. Lumuhad si Kira, yumuko at nanginginig, sa huli tinanggihan ni Kira ang kanyang inaalok, kung kaya't inutos ni Oishi na tapusin na ang buhay ni Kira. Agad na hinawakan ng isa pang Ronin ang buhok nito, kinaladkad siya pataas at pinugot ang kanyang ulo. Ayon sa kwento, ginamit kay Kira ang parehong punyal na ginamit ng kanilang Panginoon, upang patayin ang kanyang sarili at magsagawa ng seppuku. Matapos nito, pinatay ng mga Ronin ang mga lampara at apoy sa bahay upang maiwasan ang sunog, at umalis dala ang ulo ni Kira. Nang marating nila ang Zen Temple ng Sengakuji kung saan naroon ang puntod ni Asano, hinugasan nila at nilinis ang ulo ni Kira sa isang balon at inilapag ito, kasama ng punyal sa harap ng libingan ni Asano. Agad na kumalat ang balita tungkol sa kanilang ginawang paghihiganti at binigyan sila ng mainit na pagtanggap mula sa mga mamamayan ng lokal na bayan. Sa mga sumunod na araw, sumuko sila sa mga autoridad ng Bakufu, at nagpapunta ng isa sa kanilang miyembro na si Terasaka Kichimon sa Ako Domain upang maghatid ng balitang napaghiganti na nila ang Panginoon nilang si Asano. Ikinabahala ng Tokugawa ang ginawang katakiuchi ng 47 Ronin. Ang kanilang ginawa ay hindi mali ayon sa tradisyon ng Bushido, ngunit nilabag din nila ang pinagbabawal ng shogun. At ang mga taga-Edo ay tumulong sa pamamagitan ng pagpetisyon sa shogun para kay Oishi at ng kanyang mga kasama, na sinasabi kung gaano sila katotoo sa Samurai Code of Honor. Sa huli, iniutos ng shogun na sa halip na bitayin sila bilang mga mamamatay tao, bibigyan ang mga Ronin ng pagkakataon na magseppuku bilang isang tanda ng respeto. Sa huli ibinalik sa kanila ang kanilang karangalan bilang samurai. Matapos magsagawa ng seppuku, sila ay nakatanggap ng Honor of Burial kasama si Asano.